Bakit yung mga anak mo hindi nag-aaral?
Mr. Chair.
Before that, you want to say something, Senator? Risa?
Yes, salamat kaayo, Mr.
Yeah.
Chair. Bago yung isang importante sanang follow-up question ko sa DSWD, follow-up lang kay Mr. Galanida. Sir, di ba na narinig niyo po yung presentation ni Attorney Dano? Yung mahaba, mabigat, detalyadong schedule ng iba't ibang levels ng Soldiers of God. Simula po madaling araw hanggang halos hating gabi. Narinig po niyo yung presentation iyon?
Yes po, narinig ko po.
Opo. So hindi po kaya logical sa pagtanaw namin na kaya pinagbabawal yung mga estudyante mag-aral dahil ang dami na nilang ibang gawain dun sa mula Agila hanggang Fetus, mula 2 a.m. hanggang halos gabi na. So, hindi kaya ang nangyayari ay pinatigil niyong mag-aral yung mga bata dahil gusto niyo silang i-recruit dyan sa Soldiers of God?
Nagugulat po ako yung presentation na yan kasi ang marami namang mga activities doon. Ang alam ko lang po ay yung sinasabing Salonera Training Camp. Kasi nag-training kami po para sa cultural presentation. Because we believe, especially during the COVID years, na yung hindi makapag-aral formally, makapag-aral sila informal or non-formal through cultural development.
Sir,
Yan po.
Sir, yung maaring may ilan kayong mga cultural activities doon, pero kahit po yung photo na ipinakita ni Chair, na sabi nung una ni attorney ay cultural event, ay lumabas na flag ceremony. At bakit po kayo magugulat doon sa presentation? Eh mismong yung mga nagtestigo mula sa Agila, mula sa Agnos, yung isang kababaihan din dito, may marka sa kamay ng mga miyembro ng Soldiers of God. At sabi nila pati yung ilang matatapang na mga bata sa fetus, 7 to 8 years old, ay may ganung marka. Kumbaga, nasa sariling katawan ng pruweba ng pagde-deploy nila dyan sa iba't ibang level ng Soldiers of God. Para busy-busy sila at pagod, sabi ni na Mayor yata kanina, mula madaling araw hanggang gabi. So paano nga po talaga sila mag-aaral niyan? Eh, tinetrain po sila bilang Soldiers of God.
Eh, hindi naman po.
Overloaded yung schedule ng mga bata.
Kung yun ang totoo, yung presentation na yun, overloaded.
Hindi na, eh, kaya nga sabi ko po, nagulat po ako kung saan siya nagkukuha doon. Na, siguro,
Huwag ka magulat kasi sabi man ito ng mga bata na na-rescue.
pero
But hindi man yan gawa-gawa nila, hindi man yan imbento nila. Nanggagaling doon sa mga bata na nagsasabi kanina. Doon galing sa kanila. Tapos ikaw ngayon nagulat ka na may ganyan pala schedule. So sino gumagawa ng schedule kung nagulat ka? Sino gumagawa niyan?
kasi wala kaming schedule ng ganun kaiktik schedule. Ang kuna namin yung
Mr. Chair, sir, excuse me po, sorry, Mr.
Yes.
Chair. Okay na, I mean, ang hirap po talagang ang daming mga pagtetestigo, may presentation na napakadetalyado, tapos sasabihin lamang po na hindi totoo. Kaya nga sinite po kayong apat in contempt kanina ng komite.